Yo, what's up, idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa-updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw.
Sir, Mitsubishi.
Sige, check ko. Okay to ah.
Wow.
Mirage D4. Lang, bababa muna ako. Expander meron din ah. Pwede to ah. Oh, putya.
Sir, na-check mo na.
<laughs> May follow up pala. Baba naman. Hirap naman sumakay dyan.
Okay na yan.
Gapang ka muna bago ka makaupo.
Guys, awan niyo guys. Among iring mutubag, awa pangutana na guys, mutubag lang imong iring. Sige guys, pangutana ang iring guys. Istorya ang iring guys, istorya. Istorya ang iring ba, istorya. Tro, kanang kusga kay basig di sa kadungog ba. Ano, tubag. Ha? Dili okay ang iring to. Ang iring, otro.
Duda siya eh.
Otro, otro. Tanawa ko mulitok ba akong baba. Mulitok pa akong baba. Oh, ito ang iring.
Meanwhile.
Huli ka.
Bye, bye, bye. Di ba, taga-dagat man jud ka, bay. Nakoy pangutana nimo. Unsa day English anang gagmay nga isda? Ginamos.
Ginamos.
Good morning, sir.
Uy, unsa may good sa morning cut? Nga late na kaayo kag 1 hour. Nahuman na lang tag ESP class. Unya di ba nagtest na sa ESP?
1 hour talaga.
Pila ka items? Unya, unsa man ang imong pag-answer karon? Late na ka, wala kay kuan. Wa kay score sa ESP sa test.
Sorry, sir. Pwede sir mo, sir.
Unsa man ni?
Nalit pa ko sir. Nagkuha pa kong saging ba sa inyo.
Hala ka, uy, hala, uy, makonsensya man pud ta kat, uy.
Nagkonsensya.
I-exempted na lang nato si Kathleen class ha.
Ganyan pala teknik ano. Pag malate ka.
Exempted na ka, Kat.
Dala mo lang ng saging, sir.
Babaeng walang age, nasaan ka na? Nasa bahay namin, bakit mo ako hinahanap? Pero may age talaga kami. Siyempre, pag tumatawa kami, alangan sasabihin namin, ah, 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 ah. Wala man. Siyempre, may age yun. Oh, tulad ng ha, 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 ha.
Suspect, suspect.
Cute naman.
Ang sipag-sipag ng tatay ko kaya mahal ko.
Ito naman, masyado kang baka malaman ng ibang tao yan.
Yeah. Talaga naman.
May 1,000 ka dyan?
Maparaan din. <clears throat> Ah, yung nakaraptor ka nga. Pero mas malakas pa kalabaw sa inyo. <laughs> Ay, syempre. Built para sa kaputikan yan. <laughs> Yung kalabaw. Ah, nakakapatuki pa eh. Ipaila mo na lang sa kalabaw yung raptor mo. <laughs> Panis. Hirap naman ang daan doon. Gusto mong mag-live pero mahihain ka. <laughs> <laughs> Nang dahil dyan natin, makakabenta ka. Pa, angas nito ah. Asong di takot sa paputok at ingay. <laughs> Lumapit pa para makanood.
Lisa.
Lagot ka. Andyan sa likod mo si boss. <laughs> Ito ah. Feeling niya talaga papayat na siya sa kaka-workout niya. Ako lang naman saksi sa lamon niya after niya mag-workout. Feel na feel niya pa yung exercise niya, niloloko niya lang sarili niya. Sabi ng aso. Grabe. Masyadong ang mapanghusga yung aso. Sumabog.
From katatae ko lang baga.
Naintindihan niya.
Ano?
Tumigil.
Sige. Dila pa. Ay! <laughs> Ano?
Huh?
Lalayasan mo na ako.
Ayan, asong maselan.
Dila. Dila.
Huh? Huh?
Tulog na naman yung mayamang aso namin.
Meron pang isa. Aba. Mukhang puyat to sa duty niya.
Boy, puyat ka, boy.
<laughs>
Aba, himala, di ka kayata nakanganga ngayon ah.
Himbing naman ang tulog niya.
No, Nano, gising na, Nano.
<laughs> Talaga naman.
Good morning, Nano.
O kayo ng oo! Pati sabon may bulbul nyo! Kanino ba to? Akin ata to.
<laughs> Sa kanya pala. Grabe yung galit niya. Uy, nalaglag. Baby center stand. Grabe naman yung motor na yan. Ano na lang yan, for the show.
I want problems always.
Aba. Hindi yan pwede sa amin. <laughs> Galing ah. Pwede palang ganyan ano.
So ayun nga, nagpunta nga kami ng Quiapo. Grabe, ang saya nga namin nun eh.
Oh, talaga?
Eh, kayo ng ex mo. Ano yung pinakamasayang memories nyo?
Ah, kami masaya
<laughs> Hindi pa nakakapagsalita eh. Sinampal na.
Tama. Totoo nga ang hinala ko. Hindi ako maaaring magkamali.
Ha?
Isa ka nga palang kupal.
<laughs>
Kupal ka ba?
Upuan mo yung nota. Upuan mo yung bawat nota.
Take the advice. Ang ganda ng advice. Upuan mo ang bawat nota para maano.
Ganda si ate ah.
Thank you so much.
Yeah, maraming salamat.
Oh, nak, yun ang narinig mo ha.
Klaseng nota.
Practicein mo yun. Upuan ang mga nota.
Anong klaseng nota kasi yun?
Ba't naman kasi nag-unahan pa? <laughs> Dulas tuloy. Ay, nako. Takot siya.
Bahala ka sa buhay mo.
Duldog.
Kung ang Tagalog ng lemongrass ay tanglad, ano naman ang Tagalog ng celery?
Sahod.
<laughs> Celery, hindi salary. <laughs> <laughs> Loko-loko. Tataka siya. May bingkol. Kala niya isda. <laughs> Kawawa naman. Loko-loko ito ah. Nagtataka siya. Saan ito galing?
Kailan nagiging mali ang tama? Ulitin ko, kailan nagiging tama ang mali at kailan nagiging mali ang tama?
Para sa akin po, ang tama at mali ay magkasalungat. Yung tama po ay palaging mga babae.
<laughs>
Tapos po, ang mali po ay laging mga lalaki. Yun lamang po.
Oo nga naman. <laughs> Kailanman hindi naging tama ang lalaki. Laging mali. <laughs>